Good evening mga kamaster, welcome back to my channel. And for today's video ay uh, binilang ko na pala yung ipon ko na ng tatlong buwan sa aking piggy bank. So bali yan palang ipon ko ay halo-halo yan. Merong papel, merong uh, limang piso na bago at yung luma na limang piso, meron ding tag sampung piso na bago at luma. At meron ding twenty na coins. So So bali halo-halo na yan. Meron din, meron din yung papel na uh, one hundred pesos, one hundred pesos. So yung ipon ko pala ay umabot ng two thousand plus. So inipon ko yan ng mahigit uh, tatlong buwan. At kaninang umaga ko lang yan biniak. So basta basta uh, masipag ka lang mag-ipon, talagang pag dating ng panahon, pag sa oras na may gusto ko nang bilhin, ay may magagamit ka talaga. Katulad ngayon, uh, babali nasira kasi, uh, wala na kasi akong slacks na masusuot para pangsimba ko, kaya biniak ko yan. So binili ko yan ng slacks, tapos bumili na rin ako ng damit na pangsimba ko, yung barong, kasi yun yung uh, kadalasang sinusuot namin sa simbahan namin. At pinayos ko na rin yung aking relo. So yun, nakabili rin kami ng aming hapon, hapunan kanina at aming tanghalian kanina at hapunan ko rin. Diyan ko na rin kinuha kanina nung naghapunan ako. So bali yan, ah, bibilang lang tapla ako niyan. Kaso lang, ah, yung video ko ay nakatutok lang sa sa mga nabilang ko na. So bali, yan pala ay ah, nasa bandang nasa mga pera ko na na inipon ko. So yan, ah, bali inayos ko lang yung camera. So yan pala, yan pala yung mga pera ko. So kalat-kalat pa siya. Ah, inipon, ah, binibilang ko na ko pa siya, tag tag one hundred pala yan kada isa, at iniipon ko siya hanggang umabot ng one thousand. So yung kung makikita nyo dyan, yung unang layer na inipon ko na may dalawang papel na tag one hundred tsaka mga tag twenty coins ay umabot na yan ng mga one thousand. Mga one thousand na yan. O one thousand na yan siya. Tapos nag-i-up naman, nagbibilang naman ako ng another one thousand, bali tag one hundred kada Kada coins. So, binilang ko siya ulit kung sakto ba siyang one thousand. So yan, uh, nagsimula naman ako magbilang dyan. So nagsimula naman ako magbilang dyan at ini, uh, iniipon ko siya ng tag one hundred at gagawin ko siyang bali one thousand lahat. So one hundred, <laughs> ipinapatong-patong ko siya tag one hundred. Tapos pagsamahin ko siya hanggang umabot ng one thousand. So yan, sa kaso lang sa dami ng puro coins yung nakalagay. So matag matagal ako mata natapos magbilang. So umabot ito ng mga ilang minuto bago ako natapos magbilang. So yung yung uh, yung na mga naipon ko na na bilang ko na na pera ay umabot na ng one four. So one five na yan. Kaso lang yung ibang ano, yung ibang pera hindi masyado makita. Makita nyo yung last na part ng uh, five hundred ay hati na yung mga coins sa tagpa five hundred. So yan pala ay one five na. Hindi, uh, binibilang ko lang yung, so sinasama-sama ko lang siya. So tuwing matatapos ako magbilang, bibilangin ko siya kung magkano na lahat. Tapos magbibilang na naman ako ng another one hundred at isasama ko ulit siya sa mga na mga na <laughs> mga ipon ko, mga na napagsama-sama ko na ng mga coins, isasama ko siya ulit. Kaso lang minsan nakakalimutan kung sakto ba yung bilang, kaya dinodouble check ko. So meron akong one thousand seven hundred na na pagsama-sama at yun, marami pa akong nakakalat na mga barya, mga coins. So hindi po. So ang gagawin ko dyan ay akin pa yang uh, pagsasamahin. So makikita nyo, ganyan yung proseso ng pagbibilang sa aking pera. At kung mapapansin nyo ay malapit na siyang mag two thousand. So yung uh, na pagsama-sama ko na ng mga coins ay one thousand eight hundred.
So matagal lang talaga kasi nga barya siya eh. So yan, another layer na naman ng one hundred. So almost it, almost it, almost, uh, almost nine hundred na yan. So kung mag, so kung mag-iipon pala kayo, mga idol, wag niyo lang, ah, uh, wag lang kayo basta-basta na isipin niyo, kung wag niyo lang masyadong isipin yung ipon niyo, hintayin niyo lang kung kailan, kung kailan kayo, kung kailan kayo, kung kailan niyo na talaga kailangan yung importante na talaga. Kasi ako talagang wala na akong magamit, kaya yung napag-isipan ko siyang biyakin at nagulat na lang ako na gano'n na pala karami yung laman ng alkansya ko. Kaya nagsisimula naman ako mag-ipon. So tuwing pa lang, tuwing nagbibiyak ako ng aking piggy bank ay pagkatapos ay bumibili pa rin ako ng panibago na naman piggy bank para bago na namang ipunan ko. So minsan kapag may sobra ako, kaya ako namamasyal, kaya kung napapansin nyo sa vlog ko, nakapunta ako ng iba't ibang lugar. Pero ngayon hindi ako nakapasyal kasi uh, may pinagamitan ako ng pera at wala akong sobra, kaya hindi muna ako namasyal. Kaya yan, ah, hindi pa ako tapos magbilang dyan. So konti na lang yung binibilang ko. Tap-, patapos na rin ako dyan. Tapos na ako dyan. Medyo konti na lang yan. Yun na lang, uh, yan na lang yung natira sa aking bilang. So minsan inaayos, inaayos ko lang yung camera.
Mapapakita ko sa inyo yung mga nabilang ko. So hanggang dito na lang muna. God bless.